Walang hiya. Wala ba? Oo, ate.
Dito.
Nasaan? Asan si Madam? Asan?
Alis na mo.
Nay Alma, si Elias po. Totoo ba talaga pumunta dito si Presidente? May nakakita ho kay Elias sa Madam President na magkasama sila. Totoo ho ba yun? Ano hong pakay nila kay Elias?
Freddy, come. Excuse me. Patay. Kumakalat na yung balita.
Hindi nila pwede malaman yung totoong pagkatao ni Elias, na siya si Black Rider, di ba?
Kaya nga eh.
Anong gagawin natin?
Ba't hindi ho kayo nagsasalita?
Kaya nga,
Lagot talaga tayo.
Saka ba't kayo nagbubulungan? May nililihim ho ba kayo sa akin? Sa amin?
Akala ko ba ikaw ang pinakamakapangyarihan sa bansa? Bakit ka nagtatago? Madam President! Madam President! <laughs> Anong ginagawa mo dito? Ha? Ha? Halika dito! Halika! Halika! Ha? Halika! Ano? Magtatago ka pa? Pagkatapos ko sa'yo, luluhod sa akin ang buong Pilipinas!
Kahit kailan, hindi mananaig ang kasamaan!
Halika dito! Dito ka! Ano? Todas ka sa akin ngayon.